Wala bang radyo? To be with you. Hello, ayan ang aking trabaho dito sa holiday ko dito sa Pilipinas. Ayan, nagpintura tayo ng bahay. So, sit dyan, sit. Sit ka lang.
JD, sit. Upo.
Nakabantay sa akin, natutuwa na siya, nakakapasok na siya. Mamaya daw paliliguan siya ni Uncle Jim.
Opo.
Sit lang, sit. Good, very good, GD. Sit siya. Kikinig mama, ha? Ha? Dito ka, bantay ka, ha? Mama, ha? Bantay ka, ha? Ha? Marami ka na naman pagkain. Tataba na naman si GD, ha? O, sit ka lang dyan. Sit lang.
Ang cute ni JD.
Sit ka lang. Dali, para ipunin mo yan, ha? Tapos ibibigay ko sa'yo password sa ano, ay, yun. Ayan pa yan.
Yung medyo malaki.
Abot mo siya. Abot mo. Hindi mo na siya abot, eh.
Ako nga.
Kasi ate mo kasi medyo mahaba sa ate mo. Ito.
Hindi pa niya.
Pero ayun, oh. Hindi nakikita eh.
Mangga. Hindi pa.
Ayun, oh.
Matamaan ako na.
Ayun, oh.
Ayun. Ayan la.
Ang dami mga pupo. Ah, hindi. Ah, hindi ko.
Yan la.
Wait lang, ang hirap i-ano nung dulo. Ano.
Ang sakit ng ano ko, plaza.
Ang baliktad. Hello guys, welcome sa aking YouTube channel. Ngayon, nandito ko ngayon sa Landmark Alabang. Yan. So, ipapakita ko sa inyo guys yung mga views dyan. Ayan, so, ayan dyan tayo ngayon. Sobra ang daming tao today is December 26. So, ayan, ang paikot natin guys dyan. Landmark Alabang. So, ngayon nag-aantay kami ng aming kakainin dito sa Pancake House. So, ito ang aking Apo, ayan, dalawa. Mag-CR daw sila. Bilisan nyo lang. Ito pang akin, dalawang apo. Nag-aantay kami guys ng aming pagkain kasi hindi kami makakuha ng table. Ayan, sa Pancake House. Makita nyo na. Ayan pa guys, ang dami. Ang dami dito. Ayan.
La.
Yung tabo ka kang Bisaya dyan.
Hello. Lagin mo. Oh.
Tigil mo na
Gusto ni Lola to eh. Nandito na po kami sa Tiangge.
Changi changi.
Oo. Dito na kami.
Mura lang po kasi sa mga Tiangge-Tiangge. Yan o, kunyari o. Blouse, 150 o, di ba? Ang dami pong tao ngayon sa mall. Ito na po ang mga nabili namin. Ito. Yan. Dito po sa Tiangge. Yan. Worth tigwa 100. Di ba?
Naka 3K.
Oh. Overall 3, hindi 3,050. Ayaw kami patawarin.
3K.
La, ano ka, magsalita ka?
Hi guys! Tapos na kami, ate ngayon, nandito pa kami sa shopping mall sa Landmark, Alabang. Pero oras na.
Ito na po ang mga aming binili yan.
Thank you la. Thank you.
Mga binili.
Thank you, Lola.
Thank you.
Okay? Magano na po kayo? Outro.
Hello. Gusto ko nang umuwi.
So,
So guys, that's all for today. Thank you for watching. And if you like my video, please don't forget to like and subscribe and share na din sa. Okay guys, thank you. Bye!